Hello, kumusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang pambansang awit ng Pilipinas. Yung pambansang awit o yung national anthem ng Pilipinas, yung may titulo na Lupang Hinirang. Lupang Hinirang o sa Ingles, yung Chosen Land. At pag-uusapan natin ang kasaysayan ng Lupang Hinirang. Dahil noong Hunyo, ika-labindalawa ng Hunyo, pinagdiwang natin yung Araw ng Kalayaan. Yung Araw ng Kalayaan o Independence Day. So isa sa mga pinakamahalagang araw sa kasaysayan ng Pilipinas. At sabi nila, yung Lupang Hinirang ay yung pinaka kabisadong kanta ng mga Pilipino dahil kinakanta ito sa sa iba't ibang lugar, sa eskwelahan, at sa mga opisina ng gobyerno, depende. Pero simula bata kami, kinakanta natin, kinakanta namin yung Lupang Hinirang sa eskwelahan. So kailangan kabisado ng mga bata ang Lupang Hinirang. At nagsimula ang kantang ito, ginawa ang kantang ito noong eighteen ninety-eight. At mula noong eighteen ninety-eight, may mga pagbabago sa Lupang Hinirang. Pero ginawa ito noong eighteen ninety-eight ng isang composer na Pilipino na si Julian Felipe dahil inutusan siya ng unang Pangulo ng Pilipinas na si Emilio Aguinaldo, yung unang Pangulo ng Pilipinas, na gumawa ng isang instrumental composition.
At ibig sabihin, dati, yung ginawa ni Julian Felipe ay walang lyrics, walang mga salita, instrumental lang. Dahil sabi, base yung unang version ng pambansang awit sa Marcha Real, yung national anthem ng Espanya, o yung La Marseillaise, yung national anthem ng Pransya. Kaya yung national anthem ng Pilipinas dati ay may pangalang Marcha Nacional Filipina. At tinugtog yung composition ni Julian Felipe noong June twelve, eighteen ninety-eight sa General Trias sa Cavite. At noong eighteen ninety-nine, so makalipas ang isang taon, nilagyan na ng mga salita, nilagyan na ng lyrics ng, ni Jose Palma. So si Jose Palma ang nagsulat ng, ng lyrics o yung mga letra, yung mga salita sa composition ni Julian Felipe.
Tierra dorada, hija del sol de oriente, su fuego ardiente en ti latiendo está. Tierra de amores, del heroísmo cuna, los invasores no te hollarán jamás.
Pero noong nineteen oh seven, ayon sa Flag Act of nineteen oh seven, ipinagbawal ng mga Amerikano ang paggamit ng composition na to. So ipinagbawal gamitin o tugtugin yung Marcha Nacional Filipina. Pero noong nineteen nineteen, uh, na-repeal yung batas at na-adopt bilang pambansang awit noong uh, nineteen thirty-eight yung Marcha Nacional Filipina.
Pero noong panahon ng mga Amerikano, mas dumami yung marunong magsalita ng Ingles kumpara sa Espanyol. Kaya isinalin nila yung pambansang awit sa Ingles. At dito yung dito ginawa yung pagsasalin o translation na Land of the Morning
Land of the morning, child of the sun returning, with fervor burning, thee do our souls adore. Land dear and holy, cradle of noble heroes, ne'er shall invaders trample thy sacred shores.
noong nineteen thirty-eight. Pero noong panahon na yon, meron pa ring mga debate sa kung anong lengguwahe ang dapat gamitin sa pambansang awit. Pero noong nineteen forties, merong mga pananaw na nationalistic na dapat hindi kantahin ang national anthem, ang pambansang awit, sa lengguwahe ng mga mananakop, sa lengguwahe ng mga invaders. At meron ding debate na dapat pambansang lengguwahe ang Tagalog. At dahil doon, isinalin yung pambansang awit sa Tagalog. At noong panahon ng mga Hapones, yung unang Tagalog na pagsasalin ng Marcha Nacional Filipina ay ginawa, at yung pangalan ay Diwa ng Bayan, o sa Ingles, Spirit of the Country.
Lupang mapalad na mutya ng silangan, bayang kasuyo ng sangkalikasan, buhay at yaman ng Kapilipinuhan, kuhat pawi sa banyagang kamay.
At isa pang pagsasalin noong nineteen fifty-eight ay yung Lupang Hinirang ni Felipe Padilla de Leon. So, naging mas sikat yung Lupang Hinirang na nasa Tagalog kumpara sa uh, Land of the Morning. At yun, yun na ang kinakanta at ginagamit hanggang ngayon.
Bayang pag-ibig, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay.
At naging batas noong nineteen ninety-eight. Bale yung maikling summary, nagsimula noong eighteen ninety yung instrumental na composition, tapos nilagyan ng lyrics na Espanyol sa Espanyol, tapos isinalin sa Ingles, pero dahil sa nasyonalismo noong nineteen forties, um, ginawang Tagalog o isinalin sa Tagalog yung mga salita, yung mga lyrics. Tapos, hindi doon nagtatapos yung kontrobersya kasi noong nineteen seventy-three, ayon kay Presidente o dating Presidenteng Ferdinand Marcos, ginawang pambansang lengguwahe ang Filipino. Pero may kontrobersya na kung base language ba ang Tagalog sa Filipino. Kasi yung Filipino, pinaghalong Ingles, Espanyol, at Tagalog. Pero syempre madaming iba't ibang lengguwahe sa Pilipinas. Pero naging basehan yung Tagalog para sa pambansang lengguwahe na Filipino. At naging mas komplikado dahil noong nineteen ninety-eight, ayon sa Flag and Heraldic Code of the Philippines, yung pagkanta ng pambansang awit ay sa Filipino lang, sa lengguwaheng Filipino. Ibig sabihin, hindi pwede kantahin o hindi legal kantahin yung pambansang awit sa ibang lengguwahe tulad ng Ilocano o Bisaya o Waray at iba pa. So medyo komplikado kasi ano ba talaga ang pagiging Pilipino? Ano ba talaga ang Filipino? Yung Filipino ba ay Tagalog at Ingles at Espanyol? Bakit hindi kasama yung ibang lengguwahe? O siguro mas importanteng tanong, bakit hindi pwedeng kantahin sa ibang lengguwahe, sa ibang regional language, yung Lupang Hinirang? So yun lang yung episode natin ngayon. Mayroong transcript kung kailangan nyo. Pwede nyong i-download ng libre at pwede kayong sumuporta sa Patreon kung gusto nyo itong podcast. Salamat at paalam.